<laughs>
Tapon!
Heto!
Tapon!
Heto!
Tapon!
Heto! Good morning, Doktor!
Good morning, Marco. Kumusta ka? Sige, Ana. Huminga ka ng malalim.
Uy, Marco! Kakain na tayo!
Marco, pakiusap, pwede mo ba itong dalhin kay Master dun sa farm?
Po? Opo! Mister McGuinness!
Huh? Ano yun, Marco?
Galing po kay Madam.
Oh, salamat.
Pakisabi kay Madam na kuha ko na.
Opo!
E kumusta mo ako kay Ana?
Opo! <laughs> Ah? Oh, Mama! Ang galing! Nakakalakad ka na!
Mm, pinayagan ako ni doktor na maglakad pa konti-konti.
<laughs> Ang galing!
Marco, ang sabi ng doktor ay magaling na ang mama mo. Tuloy-tuloy na sana ang paglakas ng mama mo.
Talaga po ba, doktor?
Nangyari yon dahil inalagaan mo ng husto ang mama mo. <laughs>
Inimbitahan namin si doktor na dumalo sa salo-salo para sa kumpletong paggaling ni Ana. Nasasabi ka na ba?
Tara.
Ah, opo! Maraming salamat, madam! Salamat, doktor! <laughs> Mama!
Marco!
Mama!
Marco! Maraming salamat sa iyo. Kung hindi mo ginawang magbiyahe papunta rito sa Argentina, malamang ay ang huli nating pagkikita ay yung doon sa Genoa.
Mama! Mama!
Marco! Wow! Dinalhan mo pala ako ng mga bulaklak.
Naisip ko, ito ang paborito mong kulay. Kaya nagdala ako para sa'yo.
Mm. Salamat, Marco. Sobra-sobra mong pinasaya ngayon ang mama mo.
Opo, Mama. Ha? Nandito ang kartero!
<laughs>
May sulat! May dumating na sulat!
Marco.
May sulat galing kay Papa. Nagmula ang sulat sa Genoa.
Marco, basahin mo ito para sa akin.
Mm. Ako at si Tonyo ay nagdarasal araw-araw para sa pagaling mo. Ang panalangin namin ay gumaling ka na kaagad. Merong magandang balita. Si Tonyo ay isa ng train engineer. Engineer! Mama!
Ang galing, si Tonyo ay engineer na.
Mm. At ang isa pang magandang balita ay malapit ko nang mabayaran ng buo ang mga pagkakautang ng ating munting ospital.
Mm.
At dahil sa biyaya ng ating Panginoong Diyos, ang ospital ay nakakuha ng maraming sponsor. Maliban doon, uh, ano ito?
Kumikita.
<laughs> Kumikita ng konti ang ospital kahit na panahon ng depresyon ngayon.
Kayo ni Marco ay dumanas ng maraming paghihirap ng dahil sa ospital. Pero ang pinagtrabahuhan mo, Ana, ay nagbubunga na rin sa wakas dito sa Genoa. Marco, kapag ang mama mo ay mas magaling na, pipilitin kong pauwiin na kayo dito sa lalong madaling panahon. Magsisikap ako magpadala ng sapat na pera para sa mga gastusin nyo dyan at sa gagastusin yung pamasahe pabalik sa Genoa. Dagdagan nyo pa ang pasensya nyo. Pero bago yon, sana ay may magawa kayo para pasalamatan ang mga kabutihang ipinamalas sa inyo ng pamilyang Mequinez. Kami ni Tonyo ay magsusumikap dito. Ana, gusto kong unahin mo ang kalusugan mo. Marco, pakialagaan ang mama mo. Kahit na nasa magkaibang lugar tayo ay parang magkasama na rin ang puso natin. Tama ba, Marco?
Mm, tama ka, Papa! Nagawa mo, Tonyo! Tara na! <laughs> Magtulungan tayong dalawa, Mama!
Oo. Gagawin ko ang lahat. Magsisipag ako ng husto para masuklian ang kabutihan nila. Tapos babalik tayo ng Italia.
Mama! <laughs>
Madam, ang pagsabi ng salamat sa inyo ay hindi sapat. Para naman masuklian namin ang kabutihan niyo. Gusto kong magtrabaho dito gaya ng dati. Talagang nagpapasalamat kami sa ginawa niyo sa akin.
<laughs> Bago tayo mag-toast para sa'yo, si Doktor Rodoli at ang misis ko ay may inihandang munting regalo para sa'yo, Ana, at kay Marco.
Pasensya na. Maliit na regalo lang ang naihanda ko para sa iyo, Ana at Marco.
Parehas tayo. Maliit lang ang regalo ko.
Oh. Oh.
Ana, mula nang mawalan ka ng koneksyon sa iyong pamilya, itinabi ko na muna lahat ng sweldo mo.
Madam,
Sapat na ang perang ito pabalik sa Genoa.
hindi pwede. Dapat sa'yo yan. Ipambayad niyo yan sa singil ng doktor sa paggamot sa akin.
Ana, si Doktor Rodoli ay hindi sumingil para sa pag-opera sa'yo.
Huh?
Sa totoo lang, Ana, kung hindi dumating dito si Marco, hindi ako sigurado sa kalalabasan ng operasyon mo. Ang kaalaman ko'y walang kinalaman dito.
Doktor?
Pakiusap, tanggapin mo ito bilang pagbigay pugay ko kay Mister Pietro Rossi na tumutulong sa mga mahihirap sa Genoa sa pamamagitan ng libreng ospital.
Doktor?
Mister McInnes, gusto ko rin sana makamit ang pagtulong sa mahihirap dito sa atin.
Hmm.
Kaya lang, Master, hindi ko po matatanggap ang perang bigay niyo.
Tanggapin mo ang pera para makabalik na kayo ni Marco sa Genoa. Basta ang usapan, itutuloy ni Marco ang sinabi niyang magiging doktor siya. Balang araw, babalik siya rito sa Argentina bilang isang magaling na doktor. Isipin mong namumuhunan kami sa pagbalik dito ni Marco. Tama, doktor?
Hmm.
Tama ang sinabi ni Master Anna. Kahit ako ay maraming natutunan sa'yo mula nang makasama ka namin. Tanggapin mo sana itong regalo namin sa'yo.
Madam!
Anna.
Mag-toast tayo para sa paglalakbay nila, Ana.
Master, sumusumpa ako. Magiging magaling na doktor ako at babalik ako sa Argentina.
Ayos, maganda yan.
Mm, salamat. Maraming salamat po, Mister McInnes at Doktor Rodilo. Paalam!
Paalam sa inyong lahat!
Mag-iingat kayo! Paalam sa inyo! Dito tayo, Mama! Dito po!
Pasensya na, Marco.
Kuya, daraan talaga si Marco?
Mm. Oo, sinulat niya.
Ah?
Sumigaw ka na malakas para marinig ka ni Marco.
Ah, oo, kuya.
Mm.
Naririnig mo?
Ah, ayan na!
Ha?
Paparating na!
Ha? Ha?
Mama, dito na yun. Malapit na tayo. Ah! Nandun sila! Pablo! Juana!
Siya yun! Marco!
Marco! Marco! Pablo! Marco! Juana! Marco! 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 Juana! Pablo! Marco! Pablo! Juana!
Kuya, nakita ko ang mama ni Marco!
Mm, nahanap na rin ni Marco ang mama niya.
Ah, nalimutan ko magpasalamat kay Marco.
Mm. <laughs> Alam na ni Marco yon. Hoy! Mag-iingat kayo!
Salamat! Marco!
Parang kahapon lang.
Marco, napakarami mo naging kaibigan sa paglalakbay mo.
Mm. Pwede po ba tayong dumaan sa La Estrella de Italia?
Siyempre naman.
Yay! <laughs> Mama!
Ako, Isabelita! Patawarin mo ako! Kung may gusto kang sisihin, sisihin mo ang lasinggong kapitan na puro pangakong napapako!
Ah! Shut up! Ang ingay mo!
Ha?
Oh?
Halika rito!
Mario!
Si Marco! Kapitan! Si Marco nandun!
Ano yan?
Mario! Kapitan! Tignan niyo! Nahanap ko na si Mama!
Ha?
Marco!
Oh, Marco!
<laughs> Magiging Ay sila! Salamat sa inyo, Kapitan! At Mario!
Walang anuman!
Mag-iingat ka!
Ingat ka!
Salamat! Salamat sa pag-alaga niyo kay Marco!
Salamat!
Salamat!
Ah,
Sa wakas, nahanap na ni Marco ang mama niya.
ah, mabuting anak siya.
<laughs> Mag-iingat kayo!
Teka, marunong ka nang lumangoy, Mario?
Ha? Teka, hindi ako marunong lumangoy!
Ha?
Oh!
<laughs>
Tulong! Tulong!
Kunyari ka pa!
Sige po, mag-iingat po, dahan-dahan lang sa pagbaba. Huwag niyo po kalimutan ang inyong mga gamit.
Oh. Fiolina! Fiolina!
Huh?
Fiolina! Fiolina!
Marco!
Uh, Fiolina, bakit kayo nandito?
Ang mama mo, Marco! Nahanap mo na ba?
Mm. Mama!
Malamang ikaw si Fiolina.
Ang mama mo, Marco! Kasama mo na! Ang galing!
Mm. Salamat sa inyo!
Salamat, Fiolina.
Mama.
Fiolina.
<laughs>
Ayun! Kaya nga umalis kami sa Bahia Blanca para magtanggal sa mga Italiano na nalulumbay dito. Sa totoo lang talaga, maling desisyon ang umalis dito. Ang sining ay dapat ibahagi sa mga ordinaryong tao. Sila ang dapat mas pasiyahin. Nung naisip ko yon, bumalik ako kaagad dito.
Papa, sasakay na sila.
Ha?
Paalam, Marco.
Sige, Fiolina, babalik ako.
Ah, bilang isang magaling na doktor.
Oo, gagawin ko. Pero wag mo muna sabihin kay Uncle Pepino, ah.
<laughs> Oo.
Mga pasahero ng Michelangelo! Huling tawag na ito sa pagsakay!
Puntahan mo na ang mama mo. Bilis na.
Susulat ako!
Ah.
Paalam, Fiorina. Maraming salamat.
Mag-ingat kayo, Marco!
Susulat ka!
Ameo, paalam!
Salamat, Uncle Pepino!
Paalam sa inyong lahat!
Paalam!
Paalam!
Paalam, Marco!
Paalam!
Ang galing, Papa! Magkasama na sila!
Hmm.
Ang sabi niya, babalik siya. Ang sabi ni Marco, babalik siya sa Argentina.
Ayan, tatanaw ko na.
Wakas, nakabalik din tayo.
Genoa na! Mama, Genoa na! Nakabalik na tayo sa Genoa!
O sige, sige! Baba niyo na!
Doon tayo.
Papa! Tonyo!
Marco! Ah, medyo!
Salamat, Marco.
Mm, nag-enjoy ako sa paglalakbay ko. Ikaw ang dapat kong pasalamatan, Papa.
Marco.
Mama!
Kumusta naman ang biyahe mo?
Ayos lang.
Maligayang pagbalik, Mama!
Mahal ko.
Ana.
Ang galing mo, Marco!
<laughs> Engineer ka na! Ikaw ang magaling!
Magdodoktor ka raw?
Mm, gagawin ko!
Kaya mo kaya?
Kakayanin ko!
<laughs> Hinihintay ka nilang lahat. Naghanda sila ng pagkain. Tara na, nandun ang mga kaibigan mo.
Talaga? <laughs>
Ay, nalimutan ko.
Oh! <laughs>
Ako na, Mama.
Papa!
お前を呼んでる、お前を呼んでる、潮風が運ぶ母さんの歌。